Po mga kachamba, yung tsatsambahan po natin ngayon ay turbo, no? Hyundai Accent. So bago pa po natin simulan ng video na to, intro po muna tayo. Okay guys, paano po ba natin malalaman kung sira na yung turbo, ano? Uh, marami na rin ho talaga nasisiraan ng turbo. Unang-una, mayroong uh, uh, unusual sound kayong maririnig doon sa sasakyan ninyo, yung mga sumisipol o uh, yun lang naman din kadalasan <laughs> nagsumisipol. Uh, habang tumatagal, halimbawa pag naka-idle siya, mayroong tunog na sumisipol na mahina lang. Ngayon, pag inapakan niyo yung gas, pag tumataas yung R P M, kung gaano kalakas yung R P M, ganun din po kalakas yung ingay. Yun po yung sign na pasira na yung turbo. At saan ba nanggagaling yung ingay? Yung ingay na yan, nanggagaling doon yan sa may turbo impeller. Uh, yung iba, uh, na, yung, yung blade ng impeller, yung iba na disalign na, yung iba uh, na, na napupudpud na, kasi merong kaming ginawa dati na ganun siya kaingay, galing naman sa ibang shop. Parang yung ano namin, mayroong matigas na bagay na pumapas- pumasok doon sa turbo impeller, kaya talagang yung buong turbo impeller niya kalbo. Eh, yung, pag ganun, walang hatak, walang hangin, eh, wala nang ano, kumbaga parang electric fan na pag kulang na yung blade, wala nang hangin na binibigay. So ganun po yung sistema kapag yung turbo na aapektuhan. At mayroon din naman iba, isa pa, mahina yung hatak. So isa din yun, mayroon ding sira yung turbo na uh, kasi sa accent talaga, talagang mabilis yung accent na diesel, may turbo, no? Yung pag nag-o-overtake ka, pag inapakan mo yung gas, para siya nag-engine brake.
Paano masabi?
Isa din yon sa ano na mayroon ding mayroon ding sira na turbo na ganyan yung nangyayari. Uh, hindi hindi lang din hindi rin naman hindi naman lahat sa turbo din na nangyayari yung ganyan. Yung iba, yung sa uh, sa vacuum. Well, barado yung hose kasi kasi doon sa mga lumang modelo na accent, yung gamit kasi ng turbo eh hindi pa kasi sila A V G T. Ngayon, minsan nababarahan na parang ano yung maliliit na hose.
eh, nagkukulang din talaga ng power. So imbis na bibigay siya, pag inapakan mo pa yung gas, uh, nangyayari, uh, para siyang namimigil. Kasi pigil din yung uh, response kasi ng turbo pag ganyan. Uh, meron pa isa yung sa vacuum pump. Isa din yun sa ano, pag once na yun ang may problema din, hindi rin nakakahigop ng hangin. Kasi yung ginagamit ng turbo, yung hangin na yan, galing po yan dun sa may uh, sa may intake. Dun sa hangin, uh, intake yan. So yung trabaho ng hangin kasi na nasa turbo, puro pahigop yan. Kasi meron silang actuator eh. Pag higop yan, aangat yung actuator, yun na yung ano, yun na yung trabaho ng turbo. So ayun, pag hindi gumagalaw yung actuator, hindi gumagana yung turbo, walang lakas, mahina. Ah, meron din ganun. Yung iba naman, hirap na umikot yung impeller dahil sa sobrang dumi. Isa rin yun sa dahilan. Mararamdaman nyo po yan sa sasakyan nyo kapag humihina na yung hatak. Kasi yung hina, dalawa eh. Mayroong hina na mataas yung R P M, mahina yung takbo, iba yon, hindi sa turbo yon. Pero pag uh, mahina yung R P M, parang pigil yung takbo, posibleng nasa turbo po yun. Pero yun naman, eh, chinichik naman po yan. Pero marami din talagang turbo na nasasira. Kasi uh, yung iba, hindi, hindi masyado maganda yung maintenance. Meron naman iba, eh, uh, hindi regular na nag-change oil. Ito. Meron naman ibang turbo, mahina lang yung ikot. Yung iba, nagagawan pa natin ng paraan. Pero yung iba talaga, wala na. Kasi meron naman nakukuha sa linis eh. Meron naman hindi. Kaya sa paglinis, kapag may problema na yung turbo, hindi yan one hundred percent na maayos yung problema. Yung iba talagang nasisira yung uh, turbo.
Meanwhile.
Ah, uh, yun nga guys, no, dalawa po yung klase ng turbo ng Accent, ano, kahit pa yung pinakaluma at saka yung pinaka modelo. Uh, yun po yung twenty fifteen pababa, yun po yung turbo na gamit pa ay ano, uh, vacuum pa rin po, ano, hangin, pahigop. Yung twenty fifteen pataas naman hanggang twenty eighteen po yun, yun po yung A V G T, yung uh, electronically uh, control variable geometry. Yun po yung uh, A V G T. Ano ba yung pinagkaiba ng A V G T at saka yung uh, gamit pa nun ay uh, vacuum pa. Uh, kumbaga yun, wala na siyang linyang hangin papuntang intake kasi naka-electronics na po yung kanyang turbo. Mayroon siyang, mayroon siyang actuator, mayroon siyang actuator motor, uh, electronics na. So yung pinagkakaiba nila, mas mabilis, mas matipid yung mga naka-A V G T na turbo. Kasi talagang uh, sila, nakadesign talaga sila sa mabilis at saka fuel efficient po yung uh, naka-A V G T na turbo, ano.
Ah, sa tipid at saka sa bilis, kaya yung iba sinasabi, eh, overpower daw yung makina kaysa body. Hindi, one point six lang din naman yung makina niyan. one point six lang. Eh, kaya siya mabilis at saka matipid dahil ah, naka-A B G T po yung turbo niya eh. Ah, sa mga naka, ah, mga low model, no, twenty fifteen pababa, parang bihira pa yung may nasisiraan ng turbo. So marami po kaming pinalitan na turbo ng mga naka-A B G T na. Eh, paano ba natin maiingatan yung A B G T na <laughs> turbo para hindi masisira? So, ah, kung ikaw naman eh, takbong pogi lang lagi, syempre alalay lang. Siguro three years or every five years magpapaklining ka na ng turbo. Kasi kapag mabagal po yung takbo, nagbe-build up po yung carbon. Ah, saan side ba yung carbon? Yung turbo, yung carbon niya nagbe-build up lang naman doon sa may exhaust side. Palabas na yun eh. Eh, dito naman, sa kabila, ah, galing air filter po yung hangin. Oh, kung malinis naman yung filter, hindi naman masyadong nagdudumi doon sa may, ah, intake side na impeller. Kasi yun, doon dumadaan yung hangin, dadaan ng turbo intercooler bago po pumasok doon sa intake manifold, papasok sa combustion. Kaya nangyayari, kapag ikaw ay takbong pugi lang, hindi niya mailalabas kaagad yung mga carbon. Ang nangyayari, magbe-build up na magbe-build up yan doon sa may exhaust side. Pag nag-build up yan doon sa exhaust side, mahirapan na umikot itong turbo impeller, yung shafting o yung ihi, kadalasan yun napuputol. Mm. So ngayon, kung yung lagi tayong humahataw, ano, bumibirit, maganda din yung ventilation nun eh. Alam nyo ba kung bakit? Dahil kapag ikaw hataw ka ng hataw, ilalabas ng, uh, uh, yung exhaust side ng turbo nyo, ilalabas po yung carbon. Kasi mas mabilis eh. Paglabas ng tambucho ng ano, ilalabas doon sa tambucho yung ibang carbon. Kaya hindi, ano eh, baga hindi siya kailangan na, kaya sinasabi namin na ang cleaning ng turbo every one hundred thousand kilometers. Kasi, eh, yung kadalasan, Grab, iba, ma-, malayo yung biyahe. Kaya hataw sila ng hataw. Kaya hindi naman magbe-build up yung carbon kung ilalabas. Kaya kadalasan doon sa mga nasisiraan ng turbo, uh, sabi natin takbong pugi lang sila. Pero hindi din naman lahat. Siguro mayroon din naman talagang, uh, factory defect siguro kasi wala pa naman one hundred kilometers, iba nasisira na. O, meron talagang ganun. Mas marami pong nasisira na turbo sa A B G T kumpara doon sa mga lumang, uh, modelo ng Accent.
At sa, sa lahat po ng mga taga-suporta ng Chamba Works, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong uh, patuloy na pagtitiwala. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag pong kalimutan mag-subscribe, like at share, at hit nyo na rin yung notification bell para maging updated po kayo sa mga next video na i-upload po natin. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat sa pagmamaniho.
Okay guys, no, ito na nga po yung turbo, yung brand yung turbo.
Brand new.
Ayan. Yan, ang bigat po ng halaga niyan. Sa kulang-kulang fifty thousand.
Yan, bagong bago.
Kaya ingat po tayo sa ating mga turbo. Turbo po yan, turbo. So, ayan. Um, mamaya lalarga na kami. <clears throat> Okay guys, ano? Ah, ito na, bumabiyahe na nga tayo. Nandito na po tayo sa may N L E X, no? Ah, papunta na po tayong Mabalacat, Pampanga. Medyo, medyo gabi na. Pero okay lang. Ah, kailangan matapos lang yung mga schedule para bukas iba na naman yung ating haharapin. So medyo hindi naman masyadong matraffic, kaya mabilis lang po yung biyahe. Ayan. So ingat-ingat lang po sa pagmamaniho. Ayan. Ito po ay uh, ito na po yung ano natin, no, location, ano. Ayan, sa Mabalacat. So dito na nga po tayo sa sa area ng ano, ng ating uh, customer. So ayan.
Mas na alog mo.
Hmm.
Konting kimbot lang naman, matatapos na rin ito.
Dilig.
So ito na nga po, no, sisimulan na pong kakalasin po yung turbo. Yan, talagang alog na alog yung impeller eh. Yan, eh talagang ay, dukot ako ng dukot eh. Hindi ko makahugot. Eh, eh, nakabaon pa. Nasa loob. So yan ay
Tagal mo eh.
Kinamay niya nga lang eh.
tinatanggal na po yung mga linya.
Pare, dalawang washer yan, taas baba.
Ayun na. Kinuha ko na.
Uh, mga tornilyo sa paligid, no? So medyo mahirap po yung pagtanggal kasi
Yan sa kotse ko, wala tayong mga kahoy dyan.
Tinabi ko na pare.
uh, kailangan mong umilalim at merong isang umibabaw para matanggal po yung turbo, no?
Oh. Oh, ayun oh. Oh, may pa isa oh. Dalawa ah. Kitang-kita mo yan oh.
Kasi meron pong linya ng langis doon sa baba.
Ikaw lang umawak niyan.
Eh, kailangan din pong
<laughs> Wala ako nun.
Ay, nandun ka.
ikay humiga sa baba.
Nandun ba ako?
Eh, nung kailan mo pa, matagal mo na nakuha yung ano mo eh.
So, pero ito naman eh, hindi pa naman abot ng isang oras at matatapos din namin.
Sa senior eh.
Ah.
Dahil nga teamwork, mga kachamba.
Di ba nagdabog ka pa?
Ah.
So, ayan.
Dapat mayroon kausap ng mga ito eh.
Eh, basta magaling kang mandukot. O dati kang mandurukot, madali mo lang magawa ito.
Nagtanong ng maayos eh.
Oo.
So ayan yun po si Mandurukot, si Kuya Grasa Mandurukot.
Ayun ba yan?
<laughs> Ayan po yung ating ano, ating uh, yun, sikat na sikat yan si Kuya Grasa.
Yun ba yan? Oh, sa iba, magpalitan ilaw. Magkano Hindi, yan mo na yung ilaw doon.
Yan.
Ah, forty-two.
Ayan, ito na po.
Mas mura to kasi meron kapalit dating ganyan din, sixty-five K.
Eh, nalabas natin, naka-plastic pa. Eh, galing Kuya yan, galing Kuya.
Bili niya.
Yan po yung galing Kuya, no?
Siya yung bumili ng pyesa, sixty-five thousand.
Bago po yung turbo natin. Eh, salpak natin yan. Ah, yan. Eh, hindi po natin isama yung eh, exhaust manifold kasi medyo matagal po yung pagkalas niyan. So, ayan, bago po yan. Yan, ikot, yan. Lambot ng ikot, yan. Yan po, sign okay turbo, no? Pagganda iya, ikot. So, ayan. Sasalpak na natin. Ayan na. Ito naman ay luma.
Hmm, naiwan.
Eh, kakalasin pa po natin.
Ayun, naiwan yung impeller.
Ano ba?
Naiwan na.
Kinakalas. Sinasalpak.
Dumikit.
So, yan, ayan.
Hmm.
Ito po yung ano. Ito po yung luma, no? Ito yung sira.
Tol.
Tapos naiwan pa po yung kabilang side doon sa exhaust.
Ito, mahugot na natin to.
Yung kanyang plate naiwan doon. Yan po yun ang tinatawag na A B G ng electronics po. Yan, naiwan, naiwan. Naiwan po yung kanyang ano, may parting turbo na iwan sa exhaust eh.
Hugot, bumakat sa loob. Pumasok oh. Oo.
Mamartilyuin lang po yan ni Kuya Grasa para matanggal.
Ayos na rin. Ayos.
Yan.
Naghiwalay nga.
Kasi pag tanggalin po natin yung buong exhaust, hindi naman po nasisira yung exhaust manifold.
Naiwan yung ano, yung shafting ng impeller.
Tanggalin lang po natin yung turbo. Iwan ko ba bakit ganun kamahal yung turbo?
Dumikit na ito.
Kasi kasama yung exhaust manifold, dapat turbo-turbo lang.
Oo, dumikit.
Ayan, medyo pahirapan po yung tanggal dito, no?
Ayos, bike
Palo-palo konti.
Kaya pala ayaw niya mag-start eh.
Ayan, mag nag-iingay po kami dito sa may ano, sa may residential na to.
Baka bara doon sa tubo.
Gabi. Patawarin nyo kami. Mag nag-iingay kami rito.
Lumiit. Ha?
Kasi hindi na pwede bukas.
Lumiit.
May mga trabaho pa po kami bukas. Yan po yung tubo na maliit na yan. Yun po yung linya ng langis. Eh, kapag marumi yung langis na makina, marumi din yung supply sa turbo. Yun. Gastos.
Naiwan talaga siya sa loob.
Yun no, naiwan po yung kabilang ano, yung kabilang side ng impeller, ano, nakatusok pa po doon sa exhaust manifold. Medyo nahihirapan po si Kuya Grasa. Eh, kailangan lang ng konting padulas yan eh. Kailangan maglabas siya ng grasa si Kuya Grasa para lumambot po yan at yan ay mahuhugot na.
Oo nga, no, sobrang sikip to. Oo. Hindi naman abot doon yun.
Yan. Hinahawakan, hinahatak, hindi, hindi, hindi matatanggal. So ito na po, naibaba na rin sa wakas.
Hmm?
Ito po yung putol ang impeller. Nakikita nyo po yan. Yan po yung dumikit doon sa kabilang side.
Oo.
Nahirap tanggalin. Yan. Naku, kawawang toibo.
Hindi sanay nilalapagan yun.
Ayan, talagang sira. Siyento porsyento talagang turbo. Ito po ayaw mag-start eh. Ayaw start siya pero namamatay. Kaya kita natin turbo sira. Sige, turbo, palit, palit turbo. Yan.
So, makikita po natin yan mamaya kung mag-i-start pa ba. Dalawang beses ko na hinawakan itong turbo impeller na putol. Ayan, sigurado na po yan talagang. Kahit ibalibag mo yan, wala nang magagawa yan, sira na yan. Hindi po nare-repair kasi wala naman pong turbo kit na nabibili para sa Accent. Kaya pag nasira ay palit buong turbo yun, alog na alog yung impeller niya. So ito na nga po yung bagong turbo, kinakabit na po ni Kuya Grasa. Yan. Sige. Kunting ano lang, kunting kimbot-kimbot lang. Pag yan ay napasok eh, pa talagang maluwag pa. Kaya sige, tuloy lang. Yan. Uh, take two. Eh, take one yung kanina kasi ito take two na. Sige. Ipasok mo, Kuya Grasa. Yan. Medyo masikip lang po ano. Kunting ano lang ng kamay. Baliko-baliko lang ng konti ng kamay. Yan, may ipapasok din. At yan, ay manag naisalpak na. Eh, napakadali na lang yan eh. Ayan ay, nito, tornilyo na. Eh, isang, ilang sandali na lamang ito'y mag-i-start na. Ayan, si Kuya Grasa ang bumibira. Si Kuya Mil na sa ibaba. Meron pa kami kasamang extra rito, si Robin Hood. Hindi siya nagpapakita sa camera. Ayan, kasi para siyang si Redford White. <laughs> Kaya ayaw niyong pakita sa camera. Ayan. No, natapos na kaagad. Napakabilis naman. Start. Okay.
Alright. Start na. Walang check engine. Okay, good. Try. Start natin ulit.
Okay guys nga ano, mandar na. one hundred percent kulikot. Ayan. Ito ay nasa Mabalacat, Pampanga, no? Medyo malayo-layo din.
Okay, live again.
Eh, si Tix pa kami duman.
Okay na.
Abay, napakalayo. Kaya ayan, okay na. Next!
Okay na, boss. Sa turbo po mga kachamba, no? Dalawang klase po yung turbo, no? Yung turbo, uh, mayroong uh, yung turbo na twenty fifteen pababa, ayo, ayo, yun po, anong ano po yun, yung hangin pa yun, vacuum pa yun. Yung ano, baga manual. Pero yung twenty fifteen pataas, yun na po yung yung A B G T. Yun yung A B G natin, uh, elect, electric, ah, <laughs> uh,